So yan, good afternoon sa inyo mga kapapa. So nandito ako ngayon sa lugar ng Marikina. Kaya ako nandito dahil ang inyong kapapa guys ay magpaparehistro ng sasakyan. Dahil uh, kailangan ng irehistro itong uh, car na gamit ko. So mula ng Makati, dito ko siya dinala ng Marikina. At ito, inabot ako ng ano guys, inabot ako ng break time. Hindi patuloy nakakain ng inyong kapapa guys. Alas dose na, eh, nakarating ako dito, wala na. Uh, break time na yung uh, emission. Kaya yun, nag-antay pa ako ng alauna. So yun, kauusad lang ng pila. Ayun, pakita ko sa inyo guys yung pila ng emission. So yan, ang pila ng emission guys. Ayan. Mula doon sa uh, Salangan. Ayan. Mula dyan. So nandito tayo sa pinaka entrance na pagpasok. Yan, dalawang linya ito. Sa kabila yung isa. Medyo mahaba-haba dahil nag-antay ng ano, alauna bago mag-start uli yung emission. Kaya yun, inabot tayo ng ang break time. So nagpahinga muna ang inyong kapapa guys. Yan, kumain lang muna ako ng tinapay. Sabay inom ng tubig. Ayan, solve na ang gutom ng inyong kapapa guys. Ayan, sa kabilang linya, ayan din. Ayan o. Pila rin. So mag-aantay kami dito ng ano, umu umabanti na yan para makaproceed doon sa ano, sa emission test. So habang nasa pila ako guys, meron akong dala dito ng ano, ah, ayan o. Ayan ang bitbit ko. Ayan. Meron akong rambutan dito. O, kinakain ko habang nasa pila. Ayan, medyo marami-rami din. Tamang-tama to. Bago matapos, ubos na to. So yun guys, nandito na tayo sa garahe. Ayan. Dito na ako sa aming garahe, sa basement parking. So ang gagawin ng inyong kapapa guys ay maglilinis ako. Lilinisin ko itong sasakyan. Uh, pupunasan ko siya para matanggal yung mga putik-putik. So, ilalapag ko lang muna itong camera ko.
So yun, na punasan ko na yung pinaka-hood niya. So pupunasan ko naman yung kanyang dito sa gilid. Dito naman ako sa gilid. Mamaya ko na anuhin yung salamin.
So yun, tapos na yung kabilang side. So doon naman ako sa kabila mag ano, ah, pagpupunas. Doon naman tayo, ikot tayo dito sa madilim-dilim. <laughs> So dito na naman ako na side. Ito na naman yung, yung aking pupunasan ng kabila. Ayan.
So yun mga papa, eh, medyo masikip tong bandang area dito. Kaya kailangan ko siyang aakyatin yung bubong. So, sa bubong na naman, saka sa windshield. So yun, tapos na. Ganun lang magpupunas-punas. Mabilis ang punas lang. Ayos na. So yun guys, ganun lang yung paglilinis dito sa parking gawa ng bawal dito magbabasa. Kaya punas-punas lang talaga. So yun, tapos na akong maglinis. Ah, konting punas-punas lang, ayos na. Kasi bawal dito mag ano, magbabasa ng flooring. Mapagalitan tayo ng guard. <laughs> So yan, tapos na. So, pwede nang umakyat at magpahinga ang inyong kapap guys.